Ay, dito tayo sa aking maliit na garden. Umulan kagabi. Oh, dami ng bunga ng aking sili. Kaya lang ito parang namamatay na yata. Sayang naman. Tignan niyo po yung mga sobrang init po, yung mga damo namamatay na. Ayan o. My goodness. Ito naman ang aking mga talong. Ang daming bulaklak pero parang namamatay. Bakit ang babansot ng mga bunga? Yung pa oh. At merong kumakain na hayop sa aking ano, sa aking kamatis. My goodness, ang dami na niyan, oh. Kinain lahat. Ay, ay, ay. Hmm. Yan po. Sa garden ko, naglagay po ako ng maliit na fla na ano, na flowers, pangtawag ng mga bubuyog. Ayan, oh. Kaya sa mga tao sa abroad, kailangan magtanim ng gulay para hindi na bumili. Mahal ang gulay dito sa abroad. Oh. Ayan, ito naman ang mga sitaw ko, dalawang puno lang. Para lang may maulam na fresh. Oh, namumulaklak na sila. Oh. Oh, bulaklak niya, oh. Nagkukumpulan na sila dito. Ano na sila, oh. Ah, sama-sama na sila. Okay lang yan para meron akong maipamigay sa mga kasamang Pilipina. Oh. Ayan, oh. Ayan yung mga bulaklak, oh, namumunga na. Oh. Ayan, oh, daming bunga. At magiging masaya na naman ang ating mga friends na Pilipina. May pamimigay na naman. Ayan, oh. Ang dami. Daming bunga sa... Ayan, oh, sunod-sunod sila, oh. Grabe, oh. Ang daming bunga. Ayan, oh. Oh.
Ayan. Hmm. Very nice. Ang bango-bango ng ampalaya. Ng, yung aroma ng ampalaya, napakabango. Tapos may sili din dyan, oh. Puro halo-halo na, oh. Ang dami niya rin bunga. Ayan, oh. Daing sitaw. Ayan pa, oh. Ay, nako. Ngayon lang ako bumisita sa aking maliit na garden. May mga bunga na pala sila, oh. Wow. Dami. Ayan, oh. Ito pa, oh. Dami niyang busol. Ay, apo. Nagimas nga uh, agdengdeng. Ayan pa, oh. Ay. Pintasan. Nagbanglo si kayo ti ti akwana, ti aroma ti kwa, ti pareya. Mm. So nga napintas siya dati garden na ta no madi nga madi nga gumatang ti ti kwa, tinateng ta nagngina dito'y abroad ti na nateng. Ay apo. Bay kadadami ng nagado ti bunga ti pareya. Ano lang daytoy, ah, tatlong puno lang yata ito. Nagkarkarayam dalaong. Hmm. Hanggang dito na lang po. Next time ulit pag ano, abangan ang video pag maraming marami na siyang bunga. Itong kalamansi, parang hindi naman ano, parang walang improvement. Ano kayang problema niya? Diyos ko, ilang taon na siya sa akin, di pa namumunga. Bye-bye po. Salamat po.